Nararamdaman mo na bang pagod na pagod? Yung pagod na hindi lang sa katawan, na para bang nagpapabigat sa dibdib, sa isip, sa kaluluwa. Nabubuhay tayo sa isang mabilis na mundo kung saan lahat ay humihingi ng marami sa atin. Trabaho, pamilya, mga internal na inaasahan, mga inaasahan ng iba. Sinusubukan nating tugunan ang lahat, pero minsan ang puso ay nauubos na. Ngunit ngayon, nais magsalita si Jesus ng direkta sa iyo. Pakinggan mo ang kanyang mga salita. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanghihina at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Mateo onse twenty-eight. Hindi lang pisikal na pahinga ang tinutukoy ni Jesus. Nais niyang magbigay ng tunay na pagaan, isang kapahingahan na dumadapo sa mga pinakailalim na bahagi ng ating pagkatao. At ipinagpatuloy niya, "Kunin ninyo ang aking pamatok at mag-aral sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbaba ng puso, at makakakita kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat ang aking pamatok ay magaan, at ang aking pasanin ay magaan." Mateo eleven twenty-nine to thirty. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Na hindi mo kailangang pasanin ang bigat mag-isa, na nais niya itong paghatian sa iyo, na nauunawaan niya kung ano ang magdusa, magkapagod, at madalas ay ma-pressure. At sa kabila ng lahat ng iyon siya ay nagtagumpay. At nais niyang tulungan ka ring magtagumpay, marahil ngayon ay pagod na pagod ka sa emosyonal na aspeto. Marahil ay nakakaranas ka ng pagkabalisa, kalungkutan, o isang hindi maipaliwanag na panghihina. Nakikita ka ng Diyos, inaalala ka ng Diyos, at iniimbitahan ka ng Diyos na lumapit sa Kanya. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng sagot. Hindi mo kailangang maging malakas. Ang kailangan lang ay maging bukas na magpahinga sa Kanyang mga bisig. Magdasal tayo. Panginoong Jesus, ngayon ay pakiramdam ko'y pagod. Minsan ang buhay ay mabigat na higit pa sa kaya kong tiisin. Ngunit naririnig ko ang iyong tinig na nag-aanyaya, lumapit ka sa akin. Kaya lumalapit ako, Panginoon, lahat ng aking kalakasan, lahat ng aking pasanin. Tulungan mo akong magpahinga sa iyo. Paghilumin ang aking puso, aking isipan, at aking lakas. Turuan mo akong magtiwala sa iyong pag-aaruga at maglakad ng buo sa iyo hakbang-hakbang. Sa iyong pangalan ako'y nananalangin. Amen. Pagninilay ng araw, sa anong bahagi ng iyong buhay, nararamdaman mo ang pinakamaraming pagod ngayon? Ano ang ibig sabihin para sa iyo ang magpahinga kay Jesus?
Maglaan ng ilang sandali upang huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata at ipagkatiwala ang lahat kay Jesus. Nasa iyo siya, ngayon at magpakailanman. Kung ang mensaheng ito ay nakapagpabatid sa iyong puso, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell upang makuha ang mga bagong salita ng pananampalataya at pag-asa araw-araw. I-share ang devotional na ito sa isang tao na kailangan din ng kapahingahan sa kaluluwa. Maaaring gamitin ng Diyos ang iyong buhay upang mag-renew ng iba ngayong araw.